Dating, mga benepisyo ng productivity sa pagiging mag-isa. Independence to do what you want when you want for how long you want. Ang ilang mga tao ay napaka-independyente. Gustong-gusto nilang kontrolin ang kanilang ginagawa araw-araw. Nasisiyahan silang mag-schedule ng kanilang araw at hindi na umasa sa iba. Hindi kinakailangang isaalang-alang ang mga kagustuhan at pangangailangan ng iba kapag ini-schedule mo ang kanilang araw. Sa halip, nagagawa nila ang gusto nila kapag gusto nila. Masarap magkaroon ng espasyo para planuhin ang iyong araw sa mga aktibidad na gusto mong gawin, maging iyon ay pag-aaral, trabaho, ehersisyo, pagkain o iba pang aktibidad. Ang kakayahang pumili kung ano ang gagawin mo sa iyong oras ay nagbibigay daan para sa ilang kalayaan upang tamasahin ang iyong buhay sa paraang nais mong i-enjoy ang iyong buhay. Ang hindi kinakailangang umasa o isaalang-alang kung ano ang gustong gawin ng iba ay nagbibigay daan sa iyong gumugol ng mas maraming oras hangga't gusto mong gawin ang mga bagay na gusto mong ituloy. Kung gusto mong magtrabaho ng labindalawa oras sa isang araw sa bahay, magagawa mo. Walang manghihingi ng atensyon o kailangan mong hilahin palayo sa trabaho. Kung gusto mong mag-ehersisyo sa parke ng anim na oras bawat araw sa buong katapusan ng linggo, magagawa mo. Bukas ang iyong oras para gawin dito ang gusto mo. Ang kalayaang ito na gawin kung ano ang gusto mo kapag gusto mo ay maaaring mapahusay ang pagiging produktibo at humantong sa pagiging napaka-independyente ng isang tao sa loob ng mga panlipunang kapaligiran. Kusang baguhin ang mga plano ng walang kumukonsulta sa iba. Oo, maaaring mainam na hindi kumonsulta sa iba upang planuhin ang iyong araw. Ngunit maaari mong imaging pagpaplano ng iyong araw na may pagsasaalang-alang sa mga gusto at pangangailangan ng iba, pagkatapos ay kailangang baguhin ang iyong mga plano dahil sa isang issue. Kakailanganin mong gumugol ng mas maraming oras sa paghahanap ng mga alternatibong plano na gumagana para sa lahat. Sinasabi ko, ito ay isang kasanayan. Ang pag-alis ng mga hadlang at pagpaplano ng isang lubos na produktibong araw na may pagsasaalang-alang sa mga pangangailangan ng mga koponan ay mahirap. Ito ay nangangailangan ng pagsasanay, oras at lakas. Kung ikaw ay mahusay dito, ikaw ay isang napakahalagang asset sa koponan.
Iyon ay sinabi, ito ay tiyak na mas madaling maging kusang loob at baguhin ang iyong mga plano batay sa mga bagong obstacle nang walang karagdagang mga komplikadong kailangang isaalang-alang. Ang pagiging malaya na kusang baguhin ang iyong mga plano batay sa kung ano ang pakiramdam mo ay maganda. Ang pagiging malayang baguhin ang iyong mga plano batay sa iyong mga gusto at pangangailangan. Instead on based on groups, wants and needs, maganda din tinatangkilik din ng mga tao ang spontaneity sa pangkalahatan. Ang isang kusang buhay ay kadalasang kasiya-siya. Makakatipid din ng oras ang spontaneity. Ang pagpaplano ay nangangailangan ng oras. Kung mas maraming salik ang kailangan mong isaalang-alang, mas maraming oras ang aabutin sa pagpaplano. Gayun din, mas maraming oras ang madalas na gagawin ng mga aksyon. Kung mas komplikado ang plano, batay sa maraming mga kadahilanan, mas maraming oras ang maaaring tumagal upang maipatupad ang bagong plano. Sa kabuuan, masaya ang kakayahang maging kusang loob. Walang paghihintay sa iba. Nahihirapan ang ilang mag-asawa na makarating sa oras. Maraming oras ang maaaring gugulin sa paghihintay sa iba na gumawa ng mga bagay. Ang pamamahala ng oras ay madalas na isang lugar ng pag-igting. Personal kong sinasabi kung mayroon kang buhok at pampaganda, asahan na maglaan ng karagdagang oras upang maghanda. Mas mabagal din maghanda ang mga bata. Ang tip ko para sa tagumpay ay magplano ng oras ng pag-alis at ipaalam ang lahat ng time frame na ito ng maaga. Sa ganitong paraan, lahat kayo ay nasa parehong pahina at makakaalis ng sabay-sabay. Ang isa pang paraan ng pagtingin sa mga bagay-bagay, sa loob ng iyong araw ng trabaho, madalas kang nasa mga pulong ng maaga kumpara sa mga huli sa mga pulong. Kapag ang iba ay huli, madalas ang oras ng iba ay nasasayang. Kung mas malaki ang koponan, kung minsan, mas maraming oras ang nasasayang sa paghihintay sa pagdating ng iba. Ang pagiging mag-isa ay nagbibigay daan sa iyo ng kakayahang maghanda, maging kung saan mo kailangan, at hindi na kailangang maghintay sa iba. Hindi ka nagsasayang ng oras sa paghihintay sa iba. Nagagawa mong pataasin ang iyong pagiging produktibo bilang tugon.
Maliban na lang kung ikaw ay isang kahanga-hangang tao na nananatiling abala, nakahanap ng gagawin, at hindi nababato sa paghihintay sa iba. Kontrolin kung gaano katagal bago maghanda na lumabas o kumain. Kung nakatira ka sa iba, maaari kang mapilitan na umalis sa bahay kapag karaniwan mong nananatili sa bahay na nagtatrabaho ng malayuan. Maaari kang mapilitan na umalis ng bahay ng mas mabilis o mas mabagal kaysa sa gusto mo para sa ehersisyo o formal na mga kaganapan. Ang lahat ng nangyayari ay batay sa mga pangangailangan ng iba, hindi lamang batay sa iyong mga pangangailangan. Kung ang iba ay mabagal kumain, ikaw din ay maglalaan ng mas maraming oras sa pagkain. Ang kakayahang pumili at kontrolin kung gaano katagal bago maghanda at pumunta sa mga lugar ay makakatipid sa iyo ng hindi mabilang na oras. Maaari mong piliing lumabas ng mabilis para sa mga sporting event o mas mabagal para sa formal na kaganapan. Maaari mong piliing huwag lumabas ng bahay dahil sa malayong trabaho. Mas kaunting abala para sa hindi mabilang na oras ng trabaho o aktibidad. Ang kakayahang gumawa ng hindi mabilang na oras ng trabaho ay nagambala. Ang mas kaunting mga abala ay maaaring makatulong sa iyo sa pagkumpleto ng iyong mga gawain. Minsan, kailangan nating lahat ng tahimik na lugar para magtrabaho. Ang tanging problema sa isang ito ay gumawa ng mga dahilan na ang dahilan kung bakit hindi mo magawa ang iyong gawain ay dahil sa ibang tao. Mahalaga, sa buhay ang pinakamatagumpay na tao ay may pananagutan. Kunin ang sitwasyon sa kanilang sariling mga kamay, maghanap ng tahimik na lugar, at maglaan ng dagdag na oras kung iyon ang kinakailangan. Minsan ang mga bagay ay magtatagal lamang dahil sa kanilang pagiging komplikado. Iniiwasan kong sisihin ang iba sa iyong kawalan ng kakayahan na gumawa ng isang bagay. Ibig sabihin, maaari kang manatiling nakatutok upang magawa ang mga bagay ng mas mahusay sa pamamagitan ng pagsasanay ng ilang partikular na pagkilos tulad ng paghahanap ng tahimik na mesang pagtatrabahoan, pagsasara ng pinto, pagpapatahimik sa iyong telepono, at paglalagay ng sign na huwag istorbohin.
Ang iyong kakayahang mapanatili ang malalim na pag-iisip ay maaaring makatulong sa iyo sa pagkumpleto ng trabaho. Halimbawa, gawin ang mga bagay sa mas kaunting oras at tumutok. Ang pagtatrabaho ng walang patid ay maaaring maging isang magandang bagay para sa sinuman. Sabi ko, be more productive, be why and being distracted, be small things. Sa tingin ko ito ay isang pagpipilian. Maging mahusay sa multitasking. Maging mabuti at gumaganap sa ilalim ng presyon. Maging mas produktibo kapag may mga distractions. Higit na kontrol sa iyong kapaligiran at output. Ang pagiging mag-isa ay nagbibigay sa iyo ng higit na kontrol sa iyong kapaligiran at sa output na iyong nagagawa. Maaari mong i-customize ang mga bagay tulad ng pagtatakda ng temperatura, pag-iilaw, mga antas ng ingay, at dami ng mga nakakagambala upang lumikha ng kapaligiran sa trabaho na sa tingin mo ay pinakakaaya-aya sa iyong pagiging produktibo. Ang ibig sabihin nito, hindi mo kailangang isaalang-alang kung ano ang gusto at gusto ng iba. Maaari kang pumili ng mga setting at magtalaga ng mga bagay upang maging paraang sa tingin mo ay pinakamainam para sa iyo. Ang kakayahang ito na magtakda ng mga bagay sa iyong mga kagustuhan ay maaaring humantong sa pinahusay na mga output. Mas malaking puwang para sa pagkamalikhain. Ang pagiging mag-isa ay maaaring magbigay daan para sa higit na pagkamalikhain dahil nag-aalok ito ng espasyo upang tumuon sa iyong mga iniisip at ideya ng walang impluwensya ng iba. Ang nag-iisang oras na ito ay nakakatulong sa iyo na bumuo ng mga bagong ideya at gumawa ng mga malikhaing bagay tulad ng photography, pagpipinta, marketing, pagguhit, pagsusulat, at iba pang bagay. Mas mahusay na oras para sa pagninilay. Makakatulong sa iyo ang pamumuhay na mag-isa na magkaroon ng mas maraming espasyo para isipin ang iyong trabaho, mga pakikipag-ugnayan sa lipunan, mga layunin, iskedyul at pag-unlad.
Ang oras upang magmuni-muni ay mahalaga sa buhay. Nakakatulong ito sa iyo sa pagpapabuti ng iyong pagiging produktibo at pag-aaral mula sa mga pagkakamali. Ikaw ay pinakaangkop na mapabuti, bumuo ng mga checklist upang mabawasan ang mga pagkakamali, at bumuo ng mga plano upang makamit ang iyong mga layunin kapag mayroon kang oras at espasyo upang magmuni-muni. Sa wakas, bagamat maaaring maging maganda o kapaki-pakinabang ang pagiging mag-isa, mahalagang magkaroon ng balanse at pahalagahan ang mga benepisyo ng pagkakaroon ng isang support system. Ang pamumuhay na napapaligiran ng iba ay maaaring maging lubhang kasiyasiya at nag-aalok ng mga benepisyong hindi mo makukuha sa pamumuhay ng mag-isa. Makakatulong sa iyo ang mga sosyal na pakikipag-ugnayan na manatiling motivated, mag-enjoy ng higit pang mga aktibidad, mag-explore ng mga bagong bagay, at makakuha ng insight sa iba pang mga pananaw na lahat ay makakatulong sa iyong mamuhay ng mas masaya at mas matagumpay na buhay. Tiyak na may mga benepisyo at kahinaan sa lahat ng pamumuhay. Dito nais kong ipakita, palaging may positibong paraan upang tingnan ang mga bagay. Kung ikaw ay nag-iisa, alamin na ang pamumuhay na ito ay maaaring maging kahanga-hanga. Kung mayroon kang pamilya o kamag-anak, ang buhay na iyon ay maaaring maging kahanga-hanga din. Tangkilikin kung ano ang mayroon ka at lumikha ng buhay na pinapangarap mong magkaroon. Siguraduhin makita at i-maximize ang mga benepisyo ng kung anong sitwasyon ka. Pagandahin ang iyong pagiging produktibo at kaligayahan sa pamamagitan ng maingat na pagkilos. Mabuhay ang iyong pinakamahusay na buhay ngayon. Maghanap ng kaligayahan sa kung ano ang mayroon ka. Mag-click sa larawan upang manood ng higit pang mga video na ginawa para lamang sa iyo. Mag-subscribe at magkomento kung gusto mo ang buhay single o pagiging mag-asawa.